Inihahandog ng T V five
Hindi ako magpapatalo sa kapalaran. Lalaban ako, ate! Handa akong gawin ng kahit ano!
ang dramang pinag-alab ng ambisyon sa gitna ng pag-aagawan para sa kapangyarihan ng isang pamilya ay ang babaeng itinakwil ang lahat para makamtan ang buhay na kanyang pinapangarap.
Hindi kita pakakawalan hanggat nabubuhay ako.
Hindi mo naman ako pinakasalan dahil mahal mo ako eh, hindi ba?
Bakit? Mahalaga pa ba yun, Alvin?
At ang dalagang gagawin ng lahat para makapaghiganti sa kanyang ina.
Basta tigilan mo na si B J. Ibibigay ko sa'yo ang lahat, Melody.
Ang gusto ko sana, ang mamatay ka na.
Si Shin Young-jung bilang si Nerissa, ang babaeng inyong mamahalin
Kung sinabi mo, hindi na lang sana ako pumunta rito.
Kahit naman tinawagan kita, pupunta ka rin dito.
at kamumuhian.
Magandang senyales to. Kahit alam mong darating ako, hindi ka na tumakbo. <laughs>
Ang papel na nagpanalo sa kanya ng Top Excellence Award sa twenty ten M B C Drama Awards.
Sisikapin ko sa asawa ko mapunta ang kumpanya.
Tuluyan na ba siyang matutupok ng apoy ng ambisyon? Flames of Desire. Lunes, pagkatapos ng Sa Ngalan ng Ina sa Primetime Panalo ng T V five.